Naisip niyo na ba kung gaano kahalaga ang bawat umaga, lalo na paglampas na tayo sa edad na sixty? Madalas, gumigising tayo, nagmamadali o di kaya ay hinayaan lang na lumipas ang oras nang walang masyadong iniisip. Pero alam niyo ba na ang mga simpleng bagay na ginagawa natin bago pa man mag-alas siyete ng umaga ay may malaking epekto sa ating kalusugan, lalo na para maiwasan ang isang nakakatakot na kondisyon tulad ng stroke? Ang totoo, marami sa ating mga nakatatanda ang nababahala sa stroke at tama lang dahil ito ay isa sa mga pangunahing sanhi ng kapansanan at kamatayan sa ating bansa. Ang biglaang paghina ng isang bahagi ng katawan, ang pagkalito, ang hirap sa pagsasalita o ang matinding sakit ng ulo na biglang sumusulpot. Ito ang mga senyales na kinatatakutan nating maranasan at nakakapanakit isipin na mangyari ito sa isang mahal sa buhay. Ang masakit na realidad ay habang tumatanda tayo, mas tumataas ang tsansa natin magkaroon nito kung hindi natin naalagaan ang ating sarili. Pero mayroong lihim na hindi gaanong napapansin, isang grupo ng mga morning habits na rekomendado mismo ng mga doktor na makakatulong para maprotektahan ang ating puso at utak. Ang mga gawaing ito ay simple lang, madaling gawin at hindi nangangailangan ng malaking pagbabago sa ating buhay. Sa video na ito, tatalakayin natin ang pitong morning habits na ito na dapat nating gawin bago pa man mag-alas siyete ng umaga upang makatulong na maiwasan ang stroke, lalo na para sa ating mga nakatatanda. Ang mga ito ay nakatulong na sa napakaraming tao at tiyak na makakatulong din sa inyo. Manatili at panoorin ang buong video dahil mayroon akong ibabahagi na makakapagbigay sa inyo ng sorpresa. Ngayon, simulan na natin sa unang-unang habit na kailangan nating gawin paggising pa lang ng umaga. Alam nyo ba na ang pinakasimple at pinakamadali nating magagawa para maprotektahan ang ating sarili sa stroke ay ang uminom agad ng tubig? O, tama ang narinig nyo. Tubig lang. Marahil iniisip nyo, tubig lang? Paano naman yan makakatulong sa stroke? Malaki ang tulong niyan, mga kaibigan. Pagkagising natin sa umaga, ang ating katawan ay nasa estado ng dehydration dahil sa mahabang oras ng pagtulog na walang iniinom. Sa panahong ito, ang ating dugo ay nagiging mas malapot o thick dahil sa kakulangan ng fluid. Ang malapot na dugo ay mas mahirap dumaloy sa mga ugat at mas malaki ang posibilidad na magbuo ng blood clots o pamumuo ng dugo.
Ito ang isa sa mga pangunahing sanhi ng stroke. Kapag ang blood clot ay humarang sa daluyan ng dugo patungo sa utak, doon nagaganap ang stroke. Kaya naman, ang pag-inom ng isang basong tubig paggising ay parang pagbibigay ng sariwang hangin sa ating dugo. Nire-rehydrate nito ang ating katawan, nilalabnaw ang dugo at pinapaganda ang daloy ng dugo. Mas madaling dumaloy ang malabnaw na dugo sa ating mga ugat na nagpapababa ng panganib ng blood clots. Bukod pa rito, ang pag-inom ng tubig sa umaga ay nakakatulong din na mai-flush out ang toxins sa ating katawan at sinisimulan ang ating metabolism. Hindi lang ito para sa stroke, kundi para sa pangkalahatang kalusugan ng ating mga organo. At ito gagawin. Simple lang. Sa gabi bago matulog, maglagay na ng isang basong tubig sa tabi ng inyong kama. Sa sandaling bumukas ang inyong mga mata sa umaga, bago pa man kayo bumangon o magsimula mag-isip na mga gagawin, abutin ang baso at inumin ito dahan-dahan. Hindi kailangan malamig, pwedeng room temperature, basta malinis na tubig. Kung gusto nyo, pwede rin lagyan ng konting lemon para sa dagdag na benepisyo at masarap na lasa. Ang mahalaga ay ang regularity. Gawin itong unang-unang ginagawa nyo sa araw. Mapapansin nyo na mas magiging hydrated kayo buong araw at mas gagaan ang pakiramdam nyo. Ngayon, pagkatapos nating uminom ng tubig at nagsisimula ng gumising ang ating katawan, dumako naman tayo sa ikalawang habit, ang magagaan na pag-unat o stretching. Pagkagising sa umaga, lalo na sa ating edad, madalas ay matigas at masakit ang ating mga kasukasuan. Ito ay normal lamang dahil sa mahabang oras ng pahinga. Pero alam nyo ba na ang mga simpleng pag-unat ay hindi lang para mawala ang paninigas ng katawan, kundi malaki rin ang tulong nito para sa ating sirkulasyon ng dugo at sa pag-iwas sa stroke? Kapag gumagalaw tayo at nag-uunat, mas nagiging aktibo ang ating sirkulasyon ng dugo. Ang dugo ay nadadala ng oxygen at nutrients sa bawat bahagi ng ating katawan, kasama na ang ating utak. Kapag maayos ang sirkulasyon, mas nababawasan ang tsansa na magkaroon ng blockages sa ating mga ugat na maaring humantong sa stroke. Isipin nyo, parang isang makina ang ating katawan. Kailangan itong painitin at ilubricate bago tuluyang tumakbo. Ang pag-unat ay parang pagpainit na iyon. Hindi ito kailangang maging komplikado o masakit. Mga simpleng pag-unat lang ng leeg, balikat, braso at binti habang nakahiga pa sa kama o pagkatapos bumangon. Maaring itaas ang mga braso at i-stretch ang likod, i-rotate ang mga balikat o dahan-dahang i-bend ang katawan kaliwa't kanan. Ang mga gawaing ito ay nagpapataas ng blood flow at nagpapababa ng paninigas ng mga ugat.
Bukod dito, ang pagiging regular sa pag-unat ay nakakatulong din sa ating balanse at flexibility na mahalaga para maiwasan ang mga falls na maaring magdulot ng seryosong injuries, lalo na sa ulo. Maglaan lang ng limang minuto para dito. Hindi ito kaunting oras, pero malaki ang benepisyo. Mas mararamdaman nyo ang pagiging gising at handa ng inyong katawan sa araw. At dahil pinag-uusapan na natin ang paggising ng ating katawan, hindi lang ang pisikal na aspeto ang mahalaga. Ang ating kaisipan at emosyon ay may malaking papel din sa pag-iwas sa stroke. Kaya naman, ang ikatlong habit na ating pag-uusapan ay ang paggawa ng deep breathing exercises o mindful breathing. Sa ating pang-araw-araw na buhay, puno tayo ng stress, pag-aalala sa bills, sa mga anak, sa mga apo. Lahat ng ito ay nakakadagdag sa stress na ating nararamdaman. Ang stress, kapag hindi ito nakontrol, ay nagdudulot ng pagtaas ng ating blood pressure. At alam naman natin na ang high blood pressure ay isa sa mga pangunahing risk factor para sa stroke. Kaya naman, ang paglalaan ng ilang minuto sa umaga para sa paghinga ng malalim at may diin ay napakalaking tulong. Hindi lang nito pinapakalma ang ating nervous system, kundi nakakatulong din ito sa pagpapababa ng blood pressure. Kapag huminga tayo ng malalim, nagpapadala tayo ng senyales sa ating utak na okay lang, kalmado ako. Ito ay nagpapababa ng produksyon ng stress hormones tulad ng cortisol na kapag mataas sa katawan ay nakakasira sa ating mga ugat. Paano ito gawin? Pagkatapos uminom ng tubig at maginat, umupo sa isang tahimik at komportableng lugar. Pwede sa sala o sa tabi ng bintana. Ipikit ang mga mata o tumingin sa isang punto lang. Ilagay ang isang kamay sa inyong tiyan. Dahan-dahan huminga ng malalim sa ilong. Damhin ang pagtaas ng inyong tiyan. Bilangin hanggang apat. Pagkatapos, dahan-dahan ilabas ang hangin sa bibig. Damhin ang pagbaba ng inyong tiyan. Bilangin hanggang anim. Ulitin ito ng lima hanggang sampung beses. Mas mararamdaman nyo ang kapayapaan at pagiging kalmado. Ito ay hindi lamang nagpapababa ng blood pressure, kundi nagpapabuti rin ng focus at mental clarity. Mapapansin nyo na mas magiging kalmado kayo sa buong maghapon at mas mababawasan ang pag-aalala.
Ang simpleng gawain na ito ay isang investment sa inyong mental at physical na kalusugan. Ngayon na napag-usapan na natin ang kahalagahan ng tubig, pag-unat at paghinga ng malalim sa umaga, dadako na tayo sa susunod na habit na napakahalaga para sa ating katawan. Pagkatapos ng mga unang gawain ito na gumigising sa ating katawan at isipan, ang susunod na mahalagang habit ay ang pagkain ng masustansyang almusal. Madalas nating marinig na ang almusal ang pinakamahalagang meal sa maghapon at may malaking katotohanan dun, lalo na para sa atin na nasa edad sixty pataas. Bakit? Dahil ang almusal ay nagbibigay ng enerhiya sa ating katawan at utak pagkatapos ng mahabang oras ng pagtulog ng walang kain. Pero hindi lang basta almusal ang mahalaga. Ang uri ng pagkain ang susi. Ang pagkain ng almusal na mayaman sa unhealthy fats, refined sugars at sobrang processed foods ay maaring makasama sa halip na makabuti. Ito ay maaring magpataas ng cholesterol, blood sugar at makapagpataas ng panganib ng inflammation sa ating mga ugat. Lahat ng ito ay malaking risk factors para sa stroke. Sa kabilang banda, ang isang masustansiyang almusal ay makakatulong na panatilihing stable ang ating blood sugar levels, bawasan ang bad cholesterol at magbigay ng antioxidants na lumalaban sa inflammation. Anong dapat nating kainin? Hanapin ang mga pagkaing mayaman sa fiber, good fats at lean protein. Halimbawa, ang oatmeal ay isang napakagandang pagpipilian. Ito ay mayaman sa soluble fiber na nakakatulong sa pagpapababa ng cholesterol at pagpapanatili ng stable na blood sugar. Pwede nating lagyan ng sariwang prutas tulad ng saging, papaya o mangga para sa dagdag na bitamina at fiber. Kung gusto nyo ng tinapay, mas piliin ang whole wheat o whole grain bread kaysa sa puting tinapay dahil mas mataas ang fiber content nito. Pwede ring ipares sa itlog na isang magandang source ng lean protein o kaya naman ay kaunting keso para sa calcium. Kung mas gusto nating Pinoy na Pinoy, ang kanin na may kaunting isda tulad ng tinapa o daing na may gulay sa gilid ay mas mainam kaysa sa sobrang taba na fried rice at tocino. Iwasan ang mga matatamis na inumin tulad ng soft drinks o juices na may maraming asukal. Mas mainam ang tubig, kape, kung hindi kayo sensitive sa caffeine o unsweetened tea. Ang paglaan ng oras sa paghahanda at pagkain ng ganitong uri ng almusal ay isang malaking investment sa ating kalusugan. Hindi lang kayo magiging masigla, kundi pinoprotektahan din ninyo ang inyong puso at utak mula sa mga panganib na nagdudulot ng stroke. Ang bawat kagat ay hakbang patungo sa mas mahaba at mas malusog na buhay. Sumunod naman sa ating listahan ng mga importanteng habit ay ang paglalaan ng oras para sa maikling paglalakad o light exercise sa umaga.
Pagkatapos natin kumain ng masustansyang almusal, natural lang na magkaroon tayo ng kaunting enerhiya. Ito ang perpektong oras para ilabas ang ating sarili at magkaroon ng kaunting pisikal na aktibidad. Marahil iniisip nyo, hindi na ako bata para mag-ehersisyo ng matindi. At tama po kayo, hindi kailangan ng matinding pagpapawis o pagtakbo ng malayo. Ang pinag-uusapan natin dito ay maikling paglalakad kahit fifteen to twenty minuto lang o kaya naman ay light exercises na kaya nating gawin. Ang paglalakad ay isa sa pinakamahusay na exercise para sa ating puso at utak. Kapag naglalakad tayo, bumibilis ang tibok ng ating puso na nagpapabomba ng mas maraming dugo na mayaman sa oxygen patungo sa ating utak at iba pang bahagi ng katawan. Ito ay nakakatulong sa pagpapalakas ng ating puso, pagpapababa ng blood pressure, at pagpapabuti ng cholesterol levels. Lahat ng ito ay critical sa pag-iwas sa stroke. Ang regular na physical activity ay nakakatulong din na panatiliing healthy ang lining ng ating mga ugat na pumipigil sa pagbuo ng plaka na maaaring magbara sa daluyan ng dugo. Pumili lang ng isang komportableng lugar na ligtas lakaran. Pwede sa loob ng subdivision, sa parke, o kahit sa paligid lang ng inyong bahay. Kung mayroon kayong mga kasama sa bahay, mas maganda kung sama-sama kayo maglakad para mas nakakaengganyo. Kung hindi kayang lumabas, pwede rin gumawa ng mga light exercises sa loob ng bahay, tulad ng paglakad-lakad sa sala, pagtaas baba ng kamay at paa habang nakaupo, o mga simpleng chair exercises. Ang mahalaga ay ang regularity. Gawin itong bahagi ng inyong morning routine. Kung hindi kaya araw-araw, kahit tatlo hanggang apat na beses sa isang linggo ay malaking tulong na. Mapapansin nyo na mas magiging masigla kayo, mas gaganda ang inyong mood, at mas makakatulog kayo ng mahimbing sa gabi. Ang bawat hakbang ay hindi lang nagpapalakas sa inyong katawan, kundi nagbibigay din ng proteksyon sa inyong utak mula sa panganib ng stroke. Tandaan, maliit na galaw, malaking pakinabang. Ngayon, pagkatapos ng kaunting ehersisyo at pag-aalaga sa ating puso, dumako naman tayo sa ika-anim na habit na madalas nating inaakala na simple lang pero napakalaki ng benepisyo, ang paglalantad sa sarili sa sikat ng araw sa umaga. Sa ating bansa na sagana sa sikat ng araw, madali itong gawin. Bakit nga ba ito mahalaga para sa pag-iwas sa stroke? Ang pangunahing dahilan ay ang vitamin D. Alam natin ang vitamin D ay mahalaga para sa ating buto, pero alam niyo ba na malaki rin ang papel nito sa ating cardiovascular health?
Ang vitamin D ay nakakatulong sa pagpapababa ng inflammation sa ating katawan at sa pag-regulate ng blood pressure. Ang kakulangan sa vitamin D ay naiugnay sa mas mataas na panganib ng high blood pressure, diabetes at iba pang kondisyon na nagpapataas ng tsansa ng stroke. Kapag nasisikatan tayo ng araw, ang ating balat ay gumagawa ng vitamin D. Ito ay ang pinakamabisa at natural na paraan para makakuha ng sapat na vitamin D. Bukod sa vitamin D, ang sikat ng araw sa umaga ay may positibong epekto rin sa ating mood. Ang pagkakalantad sa natural na liwanag ay nakakatulong sa pag-regulate ng ating circadian rhythm o ang ating sleep-wake cycle. Ito'y nagpapabuti ng ating pagtulog sa gabi at nagpapababa ng stress level sa umaga. At tulad ng napag-usapan natin kanina, ang pagpapababa ng stress ay mahalaga para sa pagpapababa ng blood pressure. Maglaan lang ng ten to fifteen minuto sa pagitan ng alas sais at alas nuwebe ng umaga para masikatan ng araw. Hindi kailangan magbilad ng matagal, sapat ng sikat na hindi masyadong matindi. Pwede nyo itong gawin habang naglalakad, nagdidilig ng halaman, o uminom ng kape sa labas. I-enjoy ang sariwang hangin at ang init ng araw sa inyong balat. Huwag kalimutang maglagay ng sunscreen kung mas matagal kayong bubugbog sa araw para maiwasan ang sunburn. Ang simpleng pag-expose sa araw ay hindi lang nagbibigay sa atin ng vitamin D at nagpapaganda ng ating mood, kundi nagbibigay din ng isang natural na proteksyon laban sa stroke. Ito ay isang paalala na ang mga pinakasimple at natural na bagay ay madalas ang pinakamabisang gamot sa ating kalusugan. Sa wakas, dumating na tayo sa ikapitong habit, ang huling habit na tatalakayin natin. Ngunit hindi ito nangangahulugang pinakahuli sa kahalagahan. Ito ay ang pagpapanatili ng isang kalmado at positibong kaisipan sa umaga. Marahil, iniisip nyo, paano naman to makakatulong sa stroke prevention? Napakalaki ng ugnayan ng ating isip at katawan. Ang ating emosyonal na kalagayan ay direktang nakakaapekto sa ating pisikal na kalusugan. Kapag tayo ay balisa, galit o nag-aalala, ang ating katawan ay naglalabas ng stress hormones tulad ng cortisol at adrenaline. Kapag matagal na mataas ang mga hormone na ito, maaari ito magdulot ng pagtaas ng blood pressure, pagtaas ng heart rate at pagkasira ng mga blood vessels na nagpapataas ng panganib ng stroke. Samantala, ang isang kalmado at positibong kaisipan ay nakakatulong sa pagpapababa ng blood pressure, pagpapabuti ng sirkulasyon ng dugo at pagpapalakas ng immune system.
Paano natin ito gagawin? Ang umaga ay ang pinakamagandang oras para itakda ang tono ng ating araw.
Pagkatapos ng lahat ng mga pisikal na gawin na nabanggit natin, maglaan ng ilang sandali para sa mental na kapayapaan. Maaari itong maging isang simpleng pasasalamat sa mga biyayang natanggap, pag-iisip ng mga bagay na nagpapasaya sa inyo, o pagpaplano ng mga positibong bagay na gagawin sa araw na yon. Pwede rin kayong magbasa ng inspirational quote, makinig sa kalmado na musika o magdasal. Ang mahalaga ay simulan ng araw ng walang pagmamadali, walang stress at puno ng pag-asa. Iwasan ang agad-agad na paggamit ng gadgets na maaaring magdala ng balita na nakakapagpataas ng stress. Kung mayroon kayong regular na pakikipag-usap sa mga kaibigan o mahal sa buhay sa umaga, gawin ito sa isang positibong paraan.
Ang pakikipag-ugnayan sa komunidad at pakikipag-ugnayan sa iba ay napatunayan na nakakapagbababa ng loneliness at depression na parehong risk factors para sa iba't ibang sakit, kasama na ang stroke. Isipin niyo na bawat umaga ay isang bagong pagkakataon para maging malusog at masaya. Ang pagpili na maging positibo at kalmado ay isang powerful na desisyon na nagbibigay ng proteksyon sa ating utak at puso.
Kaya nga, mga kaibigan, tandaan ninyo ang pitong morning habits na ito na ating pinag-usapan. Ang pag-inom ng tubig paggising, mga magagaan na pag-unat, ang mindful breathing, ang pagkain ng masustansyang almusal, ang maikling paglalakad o light exercise, ang paglalantad sa sikat ng araw, at ang pagpapanatili ng kalmado at positibong kaisipan sa umaga. Hindi ba't simple lang? Hindi naman ito nangangailangan ng malaking pagbabago sa inyong buhay. Pero ang epekto nito sa pag-iwas sa stroke ay napakalaki, lalo na para sa ating mga nakatatanda. Imagine nyo ang sarili nyo sa isang umaga. Pagising nyo, dahan-dahan kayong inom ng tubig, pagkatapos ay dahan-dahang mag-unat, mararamdaman nyo ang paggising ng inyong katawan. Sunod ay maghahanap kayo ng tahimik na sulok para sa ilang minutong deep breathing para kumalma ang inyong isip at bumaba ang inyong blood pressure.
Pagkatapos, masarap na masustansyang almusal ang kakainin ninyo, puno ng enerhiya at nutrisyon para sa inyong puso at utak. Pagkatapos ng almusal, maglalakad-lakad kayo ng kaunti sa labas, masisikatan ng araw at mararamdaman niyo ang sariwang hangin at ang init ng sikat ng araw sa inyong balat habang pinapanatili niyo ang isang positibong pananaw sa buhay. Ang ganitong umaga ay hindi lang nakakabuti sa ating pisikal na katawan, kundi nagbibigay din ng kapayapaan sa ating kalooban.
Hindi po ito tungkol sa pagiging perpekto, kundi tungkol sa pagiging consistent. Kung hindi nyo nagawa ang lahat ng habit sa isang araw, huwag mag-alala. Ang mahalaga ay patuloy na subukan at gawing bahagi ng inyong pang-araw-araw na buhay ang mga ito.
Ang bawat maliit na pagbabago ay nakakadagdag sa isang mas malaking epekto sa inyong kalusugan at kaligayahan. Tandaan, ang pag-iwas sa stroke ay hindi lang swerte, ito ay resulta ng mga tamang desisyon at habits na ginagawa natin araw-araw. Ang ating kalusugan ay ang ating kayamanan at ang pag-aalaga nito ay ang pinakamagandang regalo na maibibigay natin sa ating sarili at sa ating mga mahal sa buhay. Gusto kong marinig ang inyong mga karanasan. Mayroon na ba kayong nasubukan sa mga habit na ito? Anong inyong naramdaman? I-share niyo ang inyong mga saloobin sa comment section sa ibaba. Ang inyong mga kwento ay maaaring magbigay inspirasyon sa iba. Kung nagustuhan niyo ang video na ito at nakita ninyo itong makakatulong, pakilike naman po at huwag kalimutan mag-subscribe sa aming channel para sa mas marami pang kapaki-pakinabang na impormasyon at tips para sa ating kalusugan at pamumuhay. Ang inyong suporta ay nakakatulong sa amin na makapagbigay pa ng mas marami pang videos na tulad nito. Maraming salamat sa inyong panonood at tandaan, mabuhay tayo ng buong buo at masigla sa bawat edad.